Lahat ng mga pagbabago. At nais ko po lamang bigyan diin na resulta po ng lahat ng mga pagbabagong nito ay ang malayang pagkakaroon ng mga iba't ibang artikulo o mga karagdagan doon sa naging bahagi ng pananampalataya natin na nagsimula po noong 1932. Na kung titingnan natin, nag-evolve na siya na nag-evolve. Marami na po siyang editorial and then content na dinagdag. Kaya nais pong bigyan diin ng inyong lingkod ang isa sa mga ano po ito bahagi po ito dun sa 1932 at 1975 na patakaran po natin patungkol po sa kapangyarihan at hangganan ng kapangyarihan po ng lupong pangkahalatan, ng panayang pangkahalatang pantalunan or the General Assembly or the Assembly itself po, yung ginagawa po natin taon-taon. Sapagkat dito po, makikita ninyo na ang panayang pangkahalatan, bagamat meron siyang lubos na kapangyarihan magtakda ng mga batas at palatuntunang ukol sa iglesia, meron po siyang mga hangganan. Again po, wala po ito sa 1998. Nandito po yan sa 1932 at napunta po yan ng 75 pero nawala po yan ng 98. Sapagkat ito po ang nagbibigay ng probisyon upang hindi po mabago ng mabago ang ating bahagi ng sinasampalatayanan. Ito po yung hangganan na ang panayang pangkahalatang pantaunan ay hindi makapag-aalis, makapagbabago, makapagpapalit ng anumang labag sa mga bahagi ng sinasampalatayanan. Gayun din, hindi mapapawalang kabuluhan o kaya'y palitan ng iba ang tuntuning pangkahalatan ng ating iglesia. Ito na po yung pumasok na version po noong 1932 and in its original form, lumipat po ng 75. Pero nais ko po kayong dalhin sa kanyang original na Ingles na version po na minana po na galing pa sa Metodista. Sapagkat doon po, yun po ang naging basehan kung bakit po ang Wesley's 25 Articles of Faith ay kahit kailan hindi na po mapapalitan. At kahit kailan hindi na po maaaring baguhin o dagdagan. Ito po yun. Sa Original Book of Discipline ng 1912 na dumating po sa Pilipinas, na pramada po dyan si James Thoburn po. Si James Thoburn po ang obispo misyonero na pumunta po sa Pilipinas na Metodista.
You will see here po the same article in the same heading, in the same sense po na nagpapatungkol po sa General Conference and its limitation. Ang sabi po dito, the General Conference shall have full power to make rules and regulations for the Church under the following limitations and restrictions. Namely, the General Conference shall not revoke, alter, nor change our articles of religion, nor establish any new standards or rules of doctrine contrary to our present existing and established standards of doctrine. Yun lamang po muna tayo. Ipapakita ko po sa inyo yung 92 version, 1932 version. Eksaktong pagtatagalog, pero meron po kayong mapapansin pagkakaiba. Ang panayam pangkalahatan ay hindi makapag-aalis, makapagbabago, o makapagpapalit ng anumang labag sa bahagi ng ating sinasampalatayanan. Pansin po ninyo, dito po sa Ingles, it has a very specific object kung ano po yung kailangan pong hindi palitan, alter, or change. Papakita po ng inyong lingkod po sa grammar. Bear with me lang po. It would be very, very technical, but then we have to see it objectively para hindi po tayo madala na ating mga damdamin. Papakita ko po dito ang Articles of Faith, yung artikulo po na yan sa Ingles, and then i-breakdown po natin according to its grammatical function para po makita natin kung ano po ang pagkakaiba ng Ingles sa Tagalog. Okay, the General Conference is the subject po. And we will see here that the entire sentence is a negation, or the verb is being negated. So in short, the General Conference is not. So hindi po siya pwede. Shall not. So it's a not. Negation of the verb po. So ano po? Ayan po yung pangalawang negation. So both sentences, both phrases po na sumunod po after po the General Conference as a subject are negated po. So all verbs will be negated. So whatever po na makita natin sa verb will be negated. So ano po yung mga verbs? Una, revoke, alter, change. Pangalawa, establish. So all these things po are negated. So in short po, ang buong ang pangkahalatang panayam o itong General Conference na ito ay walang kapangyarihan na magbago, to revoke, alter, or change, or establish. Ang susunod po na tanong kasi dyan, may subject po tayo, may verb. Ano po yung direct object natin? What po ang tanong? Change, alter, establish, not what. Ano po? The articles of religion or any new standards or rules of doctrine. So, in short po, It explicitly na pinagbabawal po niya ang pagbabago sa Articles of Religion na kanilang tinanggap originally doon po sa tinanggap po nila kay Wesley as 25 Articles of Faith. Explicit po yan. Yung Articles of Religion, it's a pronoun, it's a proper noun. So in short, it refers to the proper noun, Articles of Religion, na binanggit po natin kanina or bahagi ng sinasampalatayanan. Hindi rin po sila pwedeng maglagay ng kahit anong doktrina or new standards or rules of doctrine. Ito po yung prepositional verb po, contrary, and the object is contrary to our present established doctrine standards, which is ano po yun? Yun po yung Articles of Religion. So, you cannot establish anything that is contrary to what is already been established. You cannot, you cannot make any new standards or rules of doctrine that would be contrary to the Articles of Religion. Makes it very, very explicit na hindi po nila pwedeng baguhin ito. Until now, hindi po nila nabago ang kanilang 25 Articles of Faith. Tingnan po natin sa Tagalog. Makikita po kasi ninyo sa Tagalog na meron pong mga natanggal. Una, okay, andun pa rin ang subject. It's very explicit. Ang panayam, pangkahalatang pangtaunan. It's still a negation, ay hindi. And the verbs po are still the same, makapag-aalis, makapagbabago, o makakapagpalit, alter, change, or even establish. The only difference po kasi dito, mapapansin nyo, the object po, the first object po, the supposed to be the Articles of Religion, ay wala po. It's either implied or taken out, intentionally taken out. What was left was the prepositional verb and the prepositional object po. Na sinasabi po dito, yung object po na pangalawa ay anumang. Yung po medyo problema sa mga Pilipino eh, sa Tagalog. Lahat ano. Ano nga ito? Yung ano nga, ipakikuha nga yung ano. Yung ano po. Yung ano is ano po ba ito? Sapagkat kung titignan po natin sa Ingles, ang sinasabi po dapat dyan, makapagpapalit ng kahit anong bagong doktrina na lalabag sa bahagi ng ating sinasampalatayanan. Which is explicitly, hindi po ito pertaining to patakaran. Ni hindi rin po ito pertaining to any rules of conduct or discipline. It is specifically saying na we cannot add or we cannot make established doctrines po or bahagi ng sinasampalatayanan, new bahagi, mga bagong bahagi ng sinasampalatayanan na lalabag sa bahagi ng ating sinasampalatayanan. Which is in this case po, medyo malabo kasi yung bahagi ng ating sinasampalatayanan became a noun, na common noun. It's not even proper noun. Bahagi ng sinasampalatayanan, so it's not proper noun referring to the articles of religion as a proper noun. So iba po, ibig sabihin, medyo hindi po dito explicit. It should have been a proper noun. So dapat labag sa mga bahagi natin sa sinasampalatayanan, referring back to the 28 articles po ng 1932. So, this will be subject to interpretation, and that's why we have always been subjecting it to interpretation because it's actually open to interpretation. Sapagkat yung ano would be taken out of context, but then I suggest to follow strictly the original form po sa English. And this specifically tells us na this refers to new established doctrines na lalabag or will be contrary to our existing present doctrines po or bahagi ng sinasampalatayanan. Okay.